Plano niyang patayin ang presidente, ngunit haharangin ng bulletproof glass ang bala, kaya sabay niyang pasasabugin ang salamin habang pinipindot ang gatilyo. Bilang isang elite sniper, labis na nahumaling si Ben sa ripleng iyon, kaya kahit nagretiro na siya, tumatanggap pa rin siya ng mga pribadong trabaho. Isang araw, isang misteryosong sniper ang naglabas ng hamon. Plano nitong patayin ang presidente habang nagbibigay ng talumpati. Ang hepe ng seguridad ng presidente ay dating boss ni Ben, kaya humingi ito ng tulong sa kanya. Sinuri nila ang mga posibleng pwesto ng pamamaril sa paligid ng entablado. Sa wakas, natukoy ni Ben ang tatlong lokasyon. Tinawagan niya ang hepe ng seguridad at sinimulang isa-isang repasuhin ang bawat detalye ng araw ng talumpati. Action ang sniper sa sandaling bumaba ang presidente sa sasakyan. Punto A ang pinakamahusay na posisyon sa pamamaril. Mas mababa sa one thousand metro ang distansya. Ngunit hindi ito pipiliin ng sniper dahil tatakpan ng malaking watawat ang linya ng pagtanaw. Punto B, bubong ng parking lot. two hundred metro ang layo. Maaring magpaputok ang sniper mula sa loob ng kotse at agad tumakas. Ngunit dahil bantay sarado ng Air Force at mga sundalo sa lupa, hindi siya makakalayo ng kahit tatlong metro. Sa huli, tumutok sila sa punto C. First five hundred eighty metro ang distansya. Upang subukan ang kanyang teorya, nagsagawa si Ben ng test shot. Sigurado siya, doon manggagaling ang sniper. Sa araw ng opisyal na talumpati ng presidente, isinama ni Ben ang kanyang asawa sa lugar. Puno ng kaba ang kanyang dibdib. Dumating na ang convoy ng presidente, ngunit may kakaibang pakiramdam si Ben, parang may mali. Kung talagang kikilos ang sniper, nahuli na sana siya ng mga gwardya. Habang nakatingin sa watawat na pumapag-aspa sa hangin, biglang nagkaroon ng kaliwanagan si Ben. Agad siyang tumakbo papunta sa punto A. Ngunit pagdating niya roon, ang pamilyar na rifle lang ang kanyang nadatnan, wala na ang sniper. Habang naguguluhan pa siya, nabaril na ang presidente. Agad siyang natunto ng mga pulis na nagpapatrolya. Sa isang iglap na pagtanto ni Ben, isinangla siya sa bitag.